Ito na si Boy ngayon. At matagal na rin siyang hindi aktibo sa karera. Taong 2014 nang mahulog siya sa kabayo. Kaya sumailalim siya sa iba't ibang operasyon dahil sa matinding tama sa kanyang ulo. At malaking tulong din sa kanya ang mga kapwa hinete sa New Philippine Jockeys Association Incorporated dahil sila ang sumagot sa kanyang gasto sa ospital.
Maraming salamat po.
Saan?
Sa mga taong nagmamahal sa akin.
Kasi nga sa laki ng gastos, hindi naman kami pwedeng magparit-parito, Malvar to Carmona. Napakalayo, ma'am. Ang laki ng gastos.
Sa kabila ng mga pagsubok na dumaan kay Boy, hindi siya tinalikuran ng kanyang pamilya, gaya ng kapatid niyang si Lala.
Kaya nung time na na-aksidente siya, wala nga akong ibang inintindi kundi siya. Sabi kong gano'n na, di ba rin na mapagod ako, mapuyat ako, basta umokay lang yung kapatid ko.
Kumpara noon, maingat na ang bawat galaw ni Boy dahil sa maselan niyang kondisyon.
Sana kung may magandang puso na kayang magbigay sa amin ng tulong sa operasyon lang ni Boy.
Ang buhay ng hinete, ang isang paa mo nasa hukay. Yung isa nasa ospital. Sabi ko, mag-ingat ka lang. Basta alagaan mo lang yung sarili mo. Ito yung gasgas ng helmet nung mahulog siya. Pero malaki ang tama niya sa loob ng ulo niya. Nagasgas lang tong helmet, pero malaki ang tama ng ulo niya dito. Namuong dugo, yun ang tinanggal sa kanya. Yan ang tama niya, yan ang tinanggal sa kanya. At ipinasok sa tiyan niya, yung pinakabungo niya para hindi magkaroon ng bakterya. Yan ang biniyak sa kanya, pinasok diyan. Yan lang.
Dahil sa komplikasyon din ng naging sakit ni Boy, naapektuhan din ang kanyang lalamunan. Kaya nilagyan ito ng tubo, kaya hirap na rin siyang magsalita ngayon. Mas dumoble pa raw ang pasanin ngayon ng pamilya dahil kamakailan lang ay iniwan na rin si Boy ng kanyang kinakasama. Kaya naman naiwan sa kanyang pangangalaga ang mga anak. Bihira na raw makitang ngumiti si Boy ngayon. Hindi rin kasi maalis sa kanya na sariwain ang mga araw noong hinete pa siya.
Yung dating galaw niya, nawala. Tapos, yung dating masayang mga kabarkada niyang hinete, dati-dati, ting umaga yon, pagkatapos ng ensayo, nasa amin lahat yan.
Pero kung si Nanay Nancy at Tatay Nardo raw ang tatanungin, ayaw na nilang bumalik pa sa pagkakarera ang anak.
Kahit na ganyan na lang, basta't nakikita ko siyang masaya, okay lang.
Makita lang kita, buhay ka. Maligaya na ako.